Yes, ay! Magandang araw sa inyo mga kakulay. Ayan na nga po at maulan dito sa aking paboritong spot. At maglalabasan na nga po ang ating mga hindi inaasang kaugalian. Mm-hmm. Ano kaya yon? At ito nga mga kakulay, tunghayan ninyo ang napakaganda kong kapaligiran dito sa amin sa Ginebra, Talisoy, Jomalig, Quezon. Ayan oh mga kakulay oh. Medyo windy-windy pa yan ah. Mahangin-hangin. At eto mga kakulay oh, napakadaming baka ditong nakakalat at napakasipag nitong si kuya. Umuulan na, lumalagitik na, pero nagtatrabaho pa rin siya. At eto mga kakulay, itur ko kayo sa aming likuran. Ayun ang aking poso. At marami na nga yung mga punong mga nakatanim. Pagdating ng limang taon, yan po ay atin na nga mga mapapakinabangan at maanihan mga kakulay. At dahil ganyan nga ang panahon mga kakulay, parang masarap kumain ng karlubang kanggos o kaya ay balinghoy. Hanggang sa muli mga kakulay, paalam!